So, kamusta ang Vietnam? Pinagyayabang ni Baron na malaking kita mo daw dun, ah.
Ayos lang. Eto, binili ko para sa anak mo. Sige na, para sa anak mo talaga yan.
Alam mo sa mga girls, ikaw lang yung nakaisip na pasalubungan si Bonbon. Salamat, ah.
Kim, hindi mo ba naiisip yung anak mo? Hindi mo ba siya namimiss?
Namimiss. Araw-araw. Pero alam mo kung papairalin kay Miss Miss na yan? Wala siyang pantuition sa private school niya, pati yung bunso kong kapatid.
Ayaw mo ba maghanap ng ibang trabaho? Kasi ako isa pa lang. Gusto ko na umalis dito.
Lena, huwag mo sayangin yung luha mo. Alam mo, kahit anong iyak ang gawin mo, hindi na magbabago yung sitwasyon mo dito eh. Pasalamat nga tayo na malaki kinikita natin kay Baron eh, di ba? Alam mo ito, <sighs> may tip ako sa'yo. Mag-isip ka ng ibang pangalan. Kunwari, Magda. Magda yung ibigay mo sa kliyente mo. Para kahit anong gawin ng kliyente sa'yo, kay Magda niya ginagawa yun, hindi sa'yo, Lena. Alam mo kung ako sa'yo, tibayan mo na lang yung sikmura mo. Isipin mo kung para kanino lahat ng ginagawa mo.